Magandang araw po sa isa lang pong bagay natin pag-usapan ay may kinalaman sa bagay na sexual. Ano po? At hindi natin maililigid na kahit minsan ayaw natin pag-usapan ng mga bagay na ito, ay nagiging paraan yon upang hindi magkaunawaan ang mag-asawa. Bagamat hindi masabi sa isa't isa, ay sa ibang paraan ho lumalabas. Minsan ay mainitin yung ulo ng isa, minsan ay nagtatampo. Kaya kailangan ating ikonsidera ang mga bagay na ito. Ang sex po ay isang bahagi ng ating buhay. At pinagtatalunan sa anong edad ba dapat pag-aralan o pag-usapan ng sex. Elementarya po ba, sa high school o sa kolehiyo, o ang mga magulang na ang bahalang magturo sa kanilang mga anak. Sa kultura ng mga Pilipino, bihirang-bihira natin pag-usapan ito para pong tabu, isang bagay na sagrado na ayaw man lang natin mabanggit. Ngunit, nagiging paraan ito para maging siya ay focus ng biruan minsan. Kaya minsan ay marami tayong mga biro na tungkol sa sexual sapagkat sa formality ay hindi po natin mapag-usapan. Kaya dinadaanan natin sa joke. Pero meron po ako ditong limang katanungan. Tanungin niyo po inyong sarili, ano po ba ang maganda sa isang buwan na dapat kayo magkaroon ng panahon ng pakikipagtalik sa inyong asawa? Ito na may checklist lang ho. Hindi ko naman sinasabing ito po ang gagawin ninyo sa palagay niyo. So ang una pong statement ay lagyan niyo ng check kung sa palagay niyo ito. O pakinggan niyo muna yung lima. Minsan sa isang buwan, susunod ay bihira po sa isang buwan. Pangatlo po ay dalawang beses sa isang buwan. O susunod po ay minsan sa isang linggo o dalawang beses sa isang linggo o lampas pa. Ayan. Kaya yung tinatanong ho, anong sa palagay ninyo? Ayan. Ang dahilan ko kasi ay ma-share nyo ito sa inyong minamahal para malaman niya. At sa mga taong naghahanap buhay na busy-busy, alis po na maaga, darating ng gabing-gabi, pag-uwi sa tahanan, manonood ng TV, mami tulog na, ay nakakalimutan niya itong mga bagay na ito at wala na siyang panahon. So, dapat ang lalaki babae ay magkaroon ng panahon na abangan o sa mga senyales na nagbabadya na dapat ba maging gayon. Sa inyong mag-asawa, sino po ba ang nais niyo na siyang magsimula o mag-initiate? O, ayan. Kung gawin niya man yun, ay anong madalas niyo yung nais na gawin niya? At pangatlo ay sinasabi niyo ba sa kanya na yun ang nais niyo? So kung hindi, ay nagkakaroon ng po ng natag na roadblock sa mag-asawa, ayaw pag-usapan at nagiging dahilan niyo na maraming pag-aaway, hindi pagkakaintindihan, o minsan ay hindi tayo inclined na demotivate mga bagay-bagay. So, anong paraan natin ma-enjoy ang isang sexual life na napakasarap pagsamahan at isang pagtatalik na kayo'y parehong natutuwa at nakikinabang? Hindi po masama na pag-usapan ito ng mag-asawa. Dangan nga lang ay ligid sa mga bata na nakapaligid sa atin, lalo kung wala pa sila sa edad.
At once na masagot nyo po yung limang na yun, tanong at maalaman nyo na yun ang nais nyo, sabihin nyo sa inyong partner. Siya naman ay maging understanding. Kasi po, hindi natin dinidiscuss ito bilang mga Pilipino ay marami kasi nagturo sa atin noong unang araw na bawal pag-usapan ito. Yan. At hindi maganda. Kaya tayo ay nagkaroon ng ganong kaisipan. Hindi po, sa mag-asawa po ay natural lang yon sapagkat yun ay bahagi ng kanyang magandang buhay sa kanyang kapartner. So, sa ating mga tagapakinig, kung mayroong kakulangan ang inyong partner sa bagay na ito, bakit hindi niyo sabihin sa kanya? At mayroong mga kalalakihan na kapag sila po ay hindi nila nararating yung sila ay maging satisfied sa mga bagay na ito, nagiging dahilan yon para po sila ay maghanap ng ibang partner. So iwasan natin yon kung tayo magiging open-minded, laan ng ating isip at katawan, na ating mapasaya, mapaligaya ang ating partner, upang siya hindi na maghanap ng iba pang paraan o gumawa ng ibang paraan. Papasalamat po sa inyong pakikinig. Ang ating suheto ay sensitibo, ngunit kung ating bubuksan ang ating isipan, makikita natin na ito'y bahagi ng ating magandang buhay bilang mag-asawa. Salamat po.